Samantala mga kabrigada, sa iba pang mga balita, bilang ng mga napaulat na nasawi dahilan sa epekto ng shearline sa MIMAROPA Region, umakyat na sa 7 ayon yan sa NDRRMC. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat na sa 7 ang bilang ng mga napaulat na nasawi dahil sa epekto ng shearline sa MIMAROPA Region. Sa pinakahuling ulat ng NDRRMC, 6 sa bilang ay naitala sa Palawan habang ang isa ay mula sa Oriental Mindoro. Samantala, bagamat humupa na ang baha sa mga apektadong lugar, isang kalsada sa Romblon at 3 tulay pa sa Palawan ang hindi madaanan ng mga motorista. Nasa 2,446 individuals o katumbas ng 667 families sa Palawan at Oriental Mindoro ang nananatili pa ngayon sa mga evacuation centers. Umabot na rin sa halos 6 na milyon ang tulong tulad ng family food packs at hygiene kits ang naipamahagi ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES3 Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!